Alam mo ba, miss, na kaya kong magpaanod sa baha basta't para sa iyo. Ay! At isa na naman pong magandang hapon sa inyong lahat, mga katribo. So ngayon nandito tayo ngayon sa kung, sa Sitio Tumarbong, kung saan uh, nakikita nyo ang pagtaas, na patuloy na pagtaas ng baha ngayon dito sa tulay sa ilog ng Tumarbong. At ating papakita pa sa inyo na kahit ang mga kabahayan nila ay naabot na rin po ng baha dito ngayon. Yan po ang lagay ng update ngayon dito sa Sitio Tumarbong. At maging mga kabahayan nga dito mga katribo ay napasok na rin ng baha ngayon dito. Kung saan ang kung saan mga katribo ang dating ang dating basakan ngayon ay naging ilog na. At makikita nyo naman talaga ang epek. <laughs>
Pare,
Sa saang looban?
mala malalim na doon sa may, ano, sa may kaping-kapingan.
Malalim na rin ba sa looban? Ha?
Mag, tawag dito, mag, sama kayo sa evacuate.
Ay, wa. Parang kayo man ni ano ni Angging?
Sama tayo doon.
Mag, mag, mag-evacuate kayo doon?
Meron yan. Kanina pa ako nababasa.
Ay, so, so ngayon mag shout out kay uh, Team A G Bako Pam T V.
Hello po.
Ayan po, uh, so mag parang mag-evacuate ngayon eh.
Tawag ako ng ano yan. Grabe ng lamig talaga pare. Kagabi pa.
<laughs> Marami na lamig.
Hmm.
<laughs> Dito muna ako. Kumusta ang lagay ngayon ng panahon? <laughs> Okay, laloob ng bahay niya kung bakit nabaha na siya rito. Ako po.
Tuloy lang po.
Tuloy lang tayo.
Yeah. Binaha na po kami dito.
Binaha na kayo, naku po. Ah, kumusta po ngayon ang lagay ng uh, lagay ng panahon dito sa isa inyo ngayon?
Medyo wala pa rin pagbabago.
Ah, patuloy pa rin ang pagtaas ng uh, tubig dito, no?
Patuloy pa rin siguro kasi tumaon siya ng high tide ngayon mamayang gabi, mas malaki, malaki pa siguro dito.
Aray. So ano ba yung magiging uh, lakad ngayon ng mga barangay officials? Ano ba yung pinaplano nila para sa tulong dito sa atin?
May nagsabi dito sa amin ng ang isang balikagawa din na may truck daw na maghahakot ngayon. Hinihintay-hintay nga namin. Aywan ko lang yung mga iba kung gusto nilang sasama, pero sa kasambahay ko, pinipilit ko na sasama din yan sila kasi marami mga bata. Una-una, nahihirapan, mahihirapan din talaga kami dito.
Ayun. So yun po ang uh, lagay ng sitwasyon ngayon dito na ating uh, katribo si Maman.
Pati si Lubin.
Op, op.
Eh, di park na ito dun.
Oh, idipag na, idipag.
Oh, talaga na. Oh, ay. Oh, ako di park na kada, ano na.
Sino? <laughs> Kasama na yan. Kasama na yan. Minsan lang to, minsan. Minsan lang to magbaha sa loob ng maraming taon.
Sa akin dito kung kanino to.
At pasukin nga natin dito mga katribo. Papasukin natin ngayon dito ang kanilang sitwasyon. Hina ito mo karaba kita.
Ah, makatikim pa ba ng saboy ng tubig?
At dito na nga talaga tayo sa loob na.
Paano sa kanya? Paano sa kanya?
Inaanod na nga ng baha ang ano dito. So may mga ano ba dito? Oh, oh, nakikita niyo mga katribo. Ayan guys.
Yung vlogger sa amin.
At ito na nga sila. Ayan. Ayan ang imposible sa lahat kung bakit mayroong apoy sa gitna ng ano tubig. Uy, may nagapalapoy na dito. <laughs> Ayan mga katribo. Kasi yan nga, wag, ano na, wag doon. <coughs> Oh, won't you please forgive me? There is one. Sama nat kasama natin ngayon dito si Idol. <laughs> At tao na, nabaha na talaga sila oh. Oh.
Ba na, ba?
Baha na sila. Naku, <laughs> mahirap po wala nang matulugan, ha?
Pamili naman din eh.
At ito yung ating kagawad. Grabe yung ano niya talaga, busy-busy sa ano natin ngayon, pangyayari. Kaya i-ano nyo ito, ibuto nyo ito sunod na butuhan. <laughs> Ah, oh, bako, kagawad bako yan siya. Ah, may nag, ano pa.
May bangka na.
<laughs> May nagbabangka pa rito. At ngayon, nandito na naman tayo sa kanila, mga katribo. Dahil nabahaan din talaga dito.
Hi. Hello.
At tutuloy tayo sa Pisunitan. Anong sitwasyon ngayon dito? Ah, saan na yung barangay? Sa barangay Tanod. Ito yung barangay Tanod dito ngayon mga katribo. Ah, kumusta yung ano natin ngayon? <laughs> <laughs> Anong balita dito, idol? Bakit parang may bangka ka na dito? <laughs> Bakit? Bakit parang may bangka ka na rito? Ano bang <laughs> anong nangyari dito? <laughs> Baha na. Baha na talaga oh. Oh, grabe oh. Kahit saan baha.
Shout out kay Bongkol T V.
Anong anong page mo, idol?
Bongkol T V.
Bongkol T V.
Oh, pa-like and share na lang at pa-follow na sa ating page.
Oh, shout out. <laughs> Ayan, like and share daw sa kay Bongkol T V. Tayo naman, boss, baka meron kang uh, gustong i-shout out.
Okay lang yun.
Okay lang sa'yo? Okay ka lang?
Kahit nagababa, okay lang.
Oh, sige. Kahit nagabaha talaga. Grabe yung ano natin ngayon, no? Ah, baha ngayon.
Wish ko lang, wish ko lang kung magbigay po kayo ng noodles, sana yung sidap.
<laughs>
Tsaka kung magbigay kayo ng bigas, sana yung hasmin. Thank you.
Ayun talaga, pang mga pangmalakas ang ano yan, eh, mamahalin. Grabe naman yan. <laughs> Mama, ang
At saka kung magbigay kayo ng dilata, sana Argentina o kaya five five five.
social naman ang humihingi mga katribo. <laughs>
Umulan, bumagyo. Bumaha, sana yung ayuda, baha-baha.
Nako, yan sana, kung ganyan sana. <laughs> Wag, baka malunod tayo. Parescue na? Parescue na? Ato, lakad na tayo?
Oo, yan.
Ah, sige. Ano lang natin?
Magmotor na lang doon.
Ah, magmotor ka na lang. Kaya ko na magmotor di ako. <laughs> Ayan na.
May magnitas pa ba doon sa inyo banda?
Aywan lang. <laughs> Kapala yung unang nag-rescue dito eh.
Ganito talaga yung dito sa
Ayan ang, ayan ang hirap dito sa ano, Palawan, laging binabaha.
laging binaba talaga over.
<laughs> Over hapdok.
Yung unggoy baka magtama. Hindi na yan maabot. Ha?
Ayaw nga pala, kawawa naman yung unggoy. <laughs>
Sige.
Ano ba yung binabantayan nyo na dalagang Pilipina, ye?
Yung bako kasi kuya eh, baka ma malunod.
Hindi man yan basta-basta malunod. Mas malulunod pang ako ng pagmamahal sa'yo kung ako yung gustuhin mo.
Hindi. Ay.
Ay, kimining.
Ay, grabe ka naman kuya.
So ngayon mga so ngayon, ano ba yung magandang uh, gagawin natin dito sa baha na to, Miss?
Diyan po tayo sa taas ng bako.
Anong gawin natin doon, Miss?
Magsilong lang po kuya.
Nako po, nako po, yay! Kadori, kadori. Miss, miss, baha ka ba?
Bakit?
Kasi nalulunod na ako sa ganda mo.
Ay?
Ay, ay.
Hindi na.
Ulan ka ba?
Bakit?
Kasi sa sobrang ganda mo, nalulunod na ako.
Eh, eh.
At ngayon maraming salamat sa mga barangay officials dito sa Maasin, Quezon. Dahil dito ay uh, na-rescue nga tayo at uh, yan ang ating mga kasamahan. Dito na tayo sa barangay, sa evacuation center area nila. Git mararangay na itong mga ano, mga tao. <laughs> Mararangay na itong mga tao.
Marurumi. Pagkasara, marumi na yan.
Mararangay ba? Mararangay. <laughs>
Tara na.
At ngayon, ah, dito na nagtatapos ang ating uh, vlogs for uh, for uh, for uh, at ngayon uh, at ngayon mga katribo ay dito na nagtatapos ang ating vlogs ngayong uh, hapon dahil paggabi na po at uh, ilang minuto na lang at magsisimula ng kumagat ang dilim.
Tara na, dilim na. Ah, ha, ha, ha. Ito maganda. Yan.
Yo, bye-bye.
Sa padal, picture.